Ah, Chloe, pwede ba paturo ako dito?
Oo naman, syempre ikaw pa ba? Ano ba hindi mo naintindihan dyan?
Ito kasi yung ano, kung paano ko ito ipapresent sa teacher natin eh.
Ako, ako ang bahala sa'yo. Gagawan kita ng script para hindi ka mahirapan.
Ano ka ba, Francis? <laughs> Hindi mo ba alam yan? Grabe ka naman. Mag-aral ka naman kasi.
Uy, ano ka ba? Huwag ka naman ganyan kay Francis, oh.
Ano ka ba? Ang dali-dali lang yan, no?
Grabe ka naman, Mika. Pwede ba wag mo ko itulad sa'yo? Kaya alam mo naman mahina yung utak ko eh.
Ano ba yan? Tignan mo naman yung ano natin.
Ah, huwag ka nga. Bakit ang tagal mo, Eden? Ha? Saan ka pa ba nanggaling? Alam mo, hindi kita binabayaran dito para bumagal-bagal, ah. Ayusin mo nga yung trabaho mo. Kung ayaw mong itapon ko sa pagmumukha yung saya mo.
Eh, ma'am, pasensya na po. Na-traffic lang po talaga.
Traffic! Traffic ng mukha mo! Kita mo nagugutom na yung mga kasama ko dito, oh. Bilisan mo doon! Magluto ka na!
Ah, Eden, ako na.
Bilis! Te, Francis, anong ginagawa mo?
Oh, Francis, huwag ka nga dumikit sa kanya. Hindi mo ba siya naamoy? Ang baho niya.
Maalingasaw pa!
Tinutulungan ko lang eh.
Ah, sir, ako na po.
Kaya niya, Francis.
Ako na, okay lang.
Huwag na.
Francis, bumalik ka dito. Iwan mo yan si Eden, ah.
Tara na, Eden.
Ba yan? Baka naman si Francis may gusto doon sa katulong niyo.
Naku, Mika, hindi ako papayag, no? Kapal ng pagmumukha niya.
Tingnan mo nga, dikit ng dikit doon. Wala ka ba napapansin?
Malabo mangyari.
Ah, okay ka lang ba?
Okay lang po ako. Salamat pala sa pagtulong.
Wala yun. Tsaka, pagpasensya mo na yung mga kaibigan ko ah. Medyo ganun kasi yung ugali.
Okay lang po yun. Lalong-lalo na po kay Ma'am Chloe. Sanay na po ako sa ugali niya.
Kaya pala, may gagawin ka ba mamayang gabi?
Wala naman po.
Ayan, sana kitang lumabas eh.
Sa labas? Um, saan po tayo pupunta?
Kakain lang sana.
Ah,
Okay lang ba?
opo, okay lang. Ah, sige na po. Bumalik ka na po dun sa mga kaibigan mo.
Basta, antayin kita mamaya.
So, anong plano mo doon sa katulong niyo?
Naku, Mika, hindi ako makakapayag na mag-date yung dalawa, si Francis tsaka si Eden. Meron akong plano. Naiisip mo ba kung ano naiisip ko?
Oo naman. <laughs> Kaya tawagin mo na yung katulong niyo.
Eden! Eden!
Ah, ma'am, ano po yun?
Ano ka ba naman? Ang tagal-tagal mo, ano ba? Talaga bang bingi ka, ha?
Eh, ma'am, eh, nagluluto pa po ako eh.
Wala mong pakialam! Pag tinawag kita, dapat direkta nandito ka na. Naintindihan mo yon? Ano ka ba talaga, bingi, ha? Ang kapal din ng pagmumukha mo, ha?
Aray ko! Ma'am!
Ang ano karapatan mo na dumikit kay Francis, ha? Ang landi-landi mo!
Ma'am, hindi ko naman po siya nilalandi. Tumutulong yung tao.
Hindi nilalandi. Hindi mo na nga inaayos yung trabaho mo. Ang kati-kati mo pa! Para kang linta! Kapal ng mukha mo! Akin lang si Francis, naiintindihan mo, ha? Akin lang si Francis!
Hindi ko naman po siya inaagaw sa inyo. Tumutulong lang naman siya sa akin.
Sa tingin mo ba, bagay ka kay Francis? Tingnan mo nga yung itsura mo. Ang baho mo.
Ang tsaka mo! Tingnan mo muna yung pananamit mo. Matuto kang lumugar kung saan ka nararapat. Naintindihan mo, ha? Eden? Katulong ka lang. At habang buhay ka nasa baba. Hampas lupa!
Tama.
Ito ang tandaan mo, Eden, ha? Ayoko na makikita kang lumalapit-lapit kay Francis. Naintindihan mo, ha? Ha? Tara.
Alam mo ba, para hindi matuloy yung date nila? Tara, ikulong na lang natin yan.
Ito ang nararapat sa'yo!
Sumama ka sa amin!
Ito ang nararapat sa'yo!
Bitawan niyo ako!
Ma'am Chloe, tama na po!
Yan ang nararapat sa'yo!
Sis, sis, sige na, go na, mag-ayos ka na para makapaghanda ka na sa date.
Okay, sige. Tara, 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 tara.
Sir Jeboy? Sir Jeboy, buksan niyo po ito.
Eden!
Tulungan niyo ako makalabas.
Wait lang ha, kukunin ko lang susi!
Sige po. Sir Jeboy, maraming salamat po.
Anong ginagawa mo dyan?
Sir Jeboy, kinulong po ako ni Ma'am Chloe. Hindi ko po alam. Eh, siguro po nakita nila ako na kausap ko si Sir Francis kanina.
Kaya naman pala eh. Yung pinsan ko kasi nga may gusto kay Francis eh. Kaya ka siguro kinulong dyan.
Eh, eh sir, hindi naman po kami bagay ni Sir Francis. Katulong lang po ako. Tsaka, in-invite niya po akong mag-date kami. Kaso, wala naman po akong susuotin.
Naku, huwag ka naman problema sa susuotin mo. Ako bahala sa'yo. Tara, sumama ka sa akin.
Sir, sigurado ka po ba?
Ayaw mo? Tara na. Let's go.
Sino yan? Pasok! Open po yan.
Ah, Marimar!
Oh, Jeboy, ah, anong ginagawa mo dito? Tsaka, sino yan? Yan ba yung sinasabi mo girlfriend mo?
Puro ka talaga kalokohan. Ito yung katulong ni Chloe.
Ah, ah, oo, may naalala, naalala ko na. Katulong, oo.
Eh, eh, Marimar, pwede mo ba siyang tulungan kasi may date siya kay Francis eh.
Bakit? Anong...
Kaso, ang pangit ng suot niya, di ba?
<laughs>
Baka pwede mo siyang bihisan.
Ano ka ba naman, Jeboy? Ikaw, na, ikaw talaga. Paano ka ayusan yan? Eh, mahirap i-renovate yan. Alam, ano ka ba? Mauubos yung makeup ko dyan.
Uh, baka meron ka naman yung mag- kahit yung magic makeup lang, baka, baka pwede mo pang mapaayos itong mukha nito kahit konti lang.
<laughs> Ah, pwede naman, pero medyo mataas nga lang yung presyo. Eh, alam mo naman ako, di ba? Expert ako. Pero sa kanya kasi <laughs> medyo mahihirapan tayo. Eh. Kahit nga yung mga dermatologist, alam mo yun?
Ah, ah sir,
Pero, pero sige, sige. Ah, um, ten K.
Magkano ba presyo mo?
Carry na, carry.
sir, wala po akong pera. Eh, hindi na po ako pupunta doon.
Sige na, Marimar. Ako na bahala. Gagawin ko ng fifty K.
Ay, sige, sige. Ako bahala na ko. Mukhang, naku, magugulat ka mamaya pag naayusan na kita. Magiging si ano ka na, Anne Curtis Smith. <laughs>
O, paano, Marimar?
Pero yung bibig nga lang ni Annie makukuha mo. <laughs> O siya, sige na. Ako na bahala mag-ayos sa kanya.
Oo, ikaw na bahala, ah.
Oo nga.
Sige, sige na, mauna ako, ah.
Ah, basta yung presyo, ha? Mm, nako, antayin ko yung presyo.
Oo, ako bahala. Sige na.
O sige na, umalis ka na. Pagbalik mo dito, nako, nakaayos na itsura niya. Oh, handa ka na ba?
Opo.
Uh, sige, tara. Halika, punta ka dun sa kwarto ko. Doon tayo mag-makeup. Tara na, dali. Halika na. <laughs> Oh, hirap-hirap naman ito ayusin, pero kayang-kaya naman.
Ah, uh, hi Francis.
Louie?
Bakit? Ah, uh, may hinihintay ka ba?
Ah, wala naman.
Wala. Si Eden, no?
Oo. Bakit? Kasama mo ba si Eden?
Ano ba naman yan, Francis? Andito na ako. Ba't hanggang ngayon nahanap-hanap mo pa rin siya? Tsaka isa pa, nakita ko si Eden, sinundo ng ibang lalaki.
Hindi totoo yan. Kilala ko si Eden. At hindi niya yung magagawa sa akin.
Well, tingnan natin. Sisiputin ka niya.
Francis?
Hoy, muchacha! Anong ginagawa mo dito, ha?
May date kami ni Francis.
Date?
Ano to, Francis?
Francis, pasensya ka na. Hindi ako kaagad nakapunta dito kasi kinulong ako ni Ma'am Chloe.
Hoy! Ang kapal ng pagmumukha mo, ah. Anong kinulong? Napakasinungaling mo din eh, no? Wala kang utang na loob!
Eh, hindi ako nagsisinungaling. Chloe, sabihin mo yung totoo!
Bakit, Eden? Sino ka ba sa akala mo, ha? Baka nakakalimutan mo. Katulong ka lang, kaya hindi kayo bagay. Kami? Kami ni Francis ang bagay.
Pwede ba? Tumahimik ka na. Alam mo, dahil din sa ugali mo eh, kaya ayaw ko sa'yo. Oo nga, mayaman ka. Maganda. Pero yung ugali mo, nakakasuka.
Magmula ngayon, Eden, wala ka ng trabaho. You're fired!
Huwag kang mag-alala, Eden. Simula ngayon, sa akin ka na magtatrabaho.
Hindi ako makakapayag, Francis. Akin ka lang. Ikaw, inagaw mo sa akin yung taong mahal ko. Ang kapal ng mukha mo, salotera mga agaw!
Hindi ako mang-aagaw. Simula ngayon, hindi na ako magpapaapi. Lalo na sa'yo!
Pwede ba, Chloe? Umalis ka na. At wala kang karapatan. Saktan si Eden. Upo ka muna.
Ah,
Hayaan mo, Eden. Simula ngayon, wala nang mananakit sa'yo.
salamat nga pala sa pagtatanggol mo sa akin, ha?
Ah, Eden. Alam mo, matagal na kitang gusto eh. Pwede ba, bigyan mo ko ng chance na mas lalong makilala natin ang isa't isa?
Oo naman.
Hayaan mo, hindi ko sasayang ang pagkakataon na to.